May nabalitaan ako dun, pre, ah. Meron ka daw mga EA dun, pre, na hindi mo sinasabi sa akin, pre. Ba't di mo sinasabihan to dun, pre? Sinasabihan mo, pre, para may kasama ka rin, di ba? Eh kaso wala ka naman eh. Di ba sinabihan nga kita dun, pre, na ano, hintayin mo ako doon sa bahay niyo? Kasi meron niya akong darating na ano, di ba, EA. Eh kaso pre, wala, mahina ka rin eh. Wala kang tiwala sa akin, pre. Parang di mo kasi ako kaibigan eh. Susunod kasi sumama ka pagka sinabihan ko yung oras. Doon ka lang, hindi alis ka pa, ha? Ako pa sisisi mo eh. Hindi naman ito sinisisi, pre. Nagkamali lang ako nun. Pero hayaan mo, sige, pag sinabihan mo agad ako, maniniwala na agad ako. So ikaw kasi, pre, super babaero mo eh. Pati ibang babae dyan, kahit may jowa na, pinapatis mo pa. Aray ko. Ano ang makasama sa'yo palagi niyan, tol, kung ganyan, di ba? Ha? Basta pag sinabi ko sa'yo, sumama na agad ah. Hindi yun sisi mo pa pagka nalaman mo sa iba, ha? Pag may chicks na, pre, matik na. Punta mo na para hindi ka na maanuhan. Maagawan pa. Ha? Aray mo. Punta mo lang ako dito pagka sakaling may sasabihin ka pa. Balita mo lang ako pagka kailangan mo ako, ha? Kaya, sabihan na lang kita pagka kailangan ko na kasama. Huwag kang pawala-wala pag sinabihan kita ng oras. Diyan ka lang talaga. Ha? Sige. Ingat ka dyan. Now.